Opisyal nang naging kapatid ang batikang aktor na si Aga Muhlach, pati na rin ang kanyang misis na si Charlene Gonzales at kambal nilang anak na sina Atasha at Andres. Pumirma na kasi sila ng kontrata under T V five Network at Viva Artists Agency noong January twenty-six. Kabilang na riyan ang Viva Communications Chairman and C E O na si Vic Del Rosario, at M V P Group of Companies Chairman and C E O na si Manny V. Pangilinan. Sa Instagram post ng Viva, makikita ang ilang picture sa naganap na contract signing event. Ayon pa sa Viva, may kaabang-abang na bonggang proyekto ang pamilya ni Aga. Viva Films, Studio Viva, V A A, T V five, Cignal T V, and MQuest Ventures come together for the biggest project coming to Pinoy T V. Watch out for this exciting project, it said. Sa I G post naman ng batikang aktor, ibinandera niya ang isang video kung saan pinakita niya ang ilang mga kaganapan sa nasabing event. Ayon kay Aga, perfect timing at very special para sa kanya ang nangyari. All in God's perfect time, an event that's very special and meaningful to me as a husband, father and an actor. A lot of you I want to thank for making this happen. Caption niya sa post.